Halos 3,000 na ang namatay sa magnitude 6.8 na lindol sa Morocco. Race against time naman ang pagsagip sa mga residenteng natrap sa mga guho. Yan ang Frontline News Abroad.
Wala pa ring tigil ang mga rescuers sa paghalughog ng mga guho sa Morocco 4 na araw matapos ang magnitude 6.8 na lindol. Katuwang ang sniffer dogs at bagong teknolohiya, sinusuyod nila ang bawat sulok para sa anumang senyales ng buhay. Habang tumatagal kasi, lalong lumiliit ang tsansang may makuha pang buhay. Sa huling tala ng Moroccan authorities, higit 2,800 na ang patay sa lindol. Halos 2,600 naman ang sugatan. Libo-libong residente ang walang tirahan at kailangan ng pagkain at tubig. Kaya sa pagdating ng ayuda, nag-uunahan na mga residente na makakuha. Daan-daan ang pumila sa gilid ng truck na ito para maambunan ng tulong. Unti-unti na rin naabutan ng pagkain at tubig ang mga residente sa mga pinakanapuruhang lugar. Nagbabagsak na lang ng ayuda ang mga helicopter sa mga liblib na lugar na hirap maabot. Sa pagbangon naman ng mga residente sa tinaguriang pinakamalakas na lindol sa loob ng higit 6 na dekada, nakaantabay ang mundo sa kanila. Dumating na ang ipinadalang grupo ng Qatar na tutulong sa search and rescue operations. Ganyan din ang ginawa ng Britanya na nagpadala rin ng relief goods. Nauna naman nagpadala ng team ang Espanya. Pero may mga Moroccans doon na nagtulong-tulong mag-ipon ng ayuda para sa mga biktima. Sa isang mensahe naman, nagpabatid si Pangulong Bongbong Marcos ng pakikiramay sa mga biktima ng malagim na trahedya sa Morocco. Handa rin daw ang Pilipinas na magpadala ng anumang tulong doon. Naniniwala rin daw si PBBM sa tatag ng Moroccans na malalagpasan ang hamong ito sa bansa. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.